Hello guys, good morning. Ito na naman po ako si SiteOne. Welcome back sa aking channel. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kumusta na ho kayo? Anyway guys, wala na akong intro-intro at iba naman yung isi-share ko ngayong araw. Ang iko-content ko naman yung aking sarili. I-share ko lang po sa inyo. Kasi kapag ano, sino ba sa inyo ang nagpapagawa ng halimbawa bahay o kung ano-ano man, nagpapatrabaho sa madaling salita. Kasi ako guys, ganito ako magpatrabaho. Ino-offeran ko sila ng 500 a day, libre lahat. Libre lahat. Kumain sila kahit anong dami ng kakainin nila. Libre, basta libre lahat, maliban sa sigarilyo at saka sa alak. Ayun, ayaw ko kasi ayaw ko silang magkasakit. So, yun lang ang hindi ko binibigay na libre. Pero dahil sa may mga bisyo sila, sila ay bumibili. Paminsan-minsan, ayun, paminsan-minsan, nililibre ko sila. Halimbawa, once a week, ayun, o kaya sa 2 linggo, isang beses, ayun, nililibre ko naman sila. Pero yung bang sabihin na palagi, hindi. Yung mga bisyo, hindi ko yan nililibre. Ganito ako magpatrabaho, guys. Ino-offeran ko sila ng 500 a day. Libre lahat. Lahat, pati sipilyo, pati Colgate, lahat, lahat, lahat. Libre lahat. Tapos, ang ginagawa ko, kaya alam niyo guys kung bakit ako nag-o-offer ng 500 na ano, na sahod. Si Kuya Val Matubang, ang pasahod niya sa mga nagtatrabaho sa kanya sa pabahay ay 500 yung mason, 450 yung labor. Yon. Ako naman, lahat yan pantay-pantay. Oo, kasi hindi naman ako, yung mga kinukuha ko naman ng mga trabahador, yung may mga experience, yung mga marurunong, ano na, mga marurunong na. Tapos, ino-offeran ko sila ng 500. Libre lahat. Doon na rin sila natutulog. Lahat, lahat, basta libre. Pwera lang sa yosi at alak. So, ganito yon. Sabi nila, mababa daw yung aking pasahod sa 500. Isa sa mga nagtrabaho sa akin nagsabi ng ganyan. Pero ganito kasi guys yung ginagawa ko. Ino-offeran ko ng 500 kasi tinitingnan ko muna yung kanyang performance. Oo, kasi may mga trabahador na babayaran mo sila ng 700 pero sa kanila yung pagkain, di ba? Walang pagkain, walang merienda. Nasa nagpapatrabaho na lang yon kung ililibre sila sa merienda o kaya pakainin sila. Pero 700 pakain, parang medyo malaki-laki na rin yun. Eh, Sa mga milyonaryo nga, eh, ganyan lang din ang pasahod nila eh. Ngayon, sa 500, tinitingnan ko yung performance mo. At kapag maganda yung performance mo, ako nang bahala doon. Ibig ko sabihin, bibigyan kita ng bonus. Maliban sa pera, may mga material pa yan kung anong kailangan mo. Halimbawa, katulad nitong binigyan ko, kailangan niya ng water pump na heavy duty. So, binilhan ko siya. So, tapos kailangan nila ng radyong solar daw kasi kapag nagbabagyo, nawawalan ng kuryente. Kaya yung binili kong solar na radyo, napaka-cute niya guys. Napaka-cute niya talaga. Pwede siyang i-charge, pwede siyang kung walang charge, pwede siyang i-ano sa sikat ng araw. Pwede kang makapag-charge ng cellphone. Ayun. Maganda siya. Binili ko siya sa Lazada. Napaka-cute sa halagang almost 500 pesos. So, ayun. At tapos naman yung water pump, eh, binili ko siya ng 3,000. Tapos, nagbibigay ako ng bonus. So, panoorin nyo na lang po kung magkano yung mga binibigay kong bonus. Yung isa naman na trabahador ko, kasi yung dalawa umuwi, pero yung dalawa nabigyan ko na sila ng bonus ng radyo at saka ano, maliit na halaga, 3,000, tig-isa, kasi ilang araw lang silang nagtrabaho, umuwi sila. Tapos itong dalawa, yun, medyo sila yung nag-stay. Yung isa, dahil medyo matagal-tagal siya sa akin, medyo malaki-laki yung kanyang bonus. At binigyan ko rin siya ng maliban sa ano, damit, yan, damit. Kasi pag napunta kasi sa akin guys, hindi lang sabon yung binibigay ko, hindi lang Colgate yung binibigay ko. Siyempre, walang dalang tuwalya. So, ipo-provide ko rin ng tuwalya. Binibigyan ko rin yan ng tuwalya. Sabi ko, iuwi mo na yan. Iuwi na ninyo yan. Hindi ko na yan kukunin sa inyo. So, ayun. So, maliban, yung isa naman na, ano, ito naman na medyo naunang nagtrabaho sa akin, eh, ito naman yung kanyang bonus. Binilhan ko siya ng cellphone, Infinix Pro. Nagkakahalagang almost 6,000. Yun. At tapos yung nauna rin na ano na umuwi, eh binilhan ko siya ng cellphone din. Oo. Yun dinala niya pero hindi siya umuwi siya dahil sa may dahilan na ganon-ganon. So ganyan ako guys magpatrabaho. O-offeran kita ng 500 pero pag nakita kong mabuti at maganda ang trabaho mo, bibigyan kita ng bonus. Kasi may mga trabahador kasing babayaran mo ng 700, alas 4 pa lang uuwi na.
'Di ba guys? Alas 4 pa lang uuwi na. Hindi na sila magtatrabaho, patayo-tayo, ganyan-ganyan. So, 'di ba? So, kawawa yung nagpapagawa. Kung sila ay nag-iisip na maliit yung sahod nila, siyempre mas lalong yung nagpapagawa kasi siya yung nagpapasahod. No. Kasi may mga trabahador kasing, oh, bibigyan mo ng 700. Nako, alas 4 pa lang, wala na sa trabaho nila. Ang alis nila, ang off duty nila, eh, 5 o'clock ng hapon. Magsimula sila ng 7, tapos mag-off sila. 'Di ba? Yun naman ang normal. So, iyan, ang iba, sahuran mo ng 700, sahuran mo ng 800, 4 o'clock pa lang umuwi na. 'Di ba? Tapos papameriendahin mo pa yun. Kaya ganyan ang ginagawa ko. O-offeran kita ng 500. Tapos, eh, kung magtrabaho ka naman ng mabuti, mayroon kang bonus sa akin. So, panoorin nyo guys kung magkano ang binigay kong bonus dito sa naiwan. Actually, bali tatlo sila. Tapos yung may isang babae, may tagaluto. Siyempre, meron din yon. Tapos, yung tatlo, yun, may bonus. Yung nauna, medyo malaki, siyempre. Tapos yung medyo nahuli, siyempre. Pero yung ano, dalawa, hindi na binidyohan. Ayaw nilang magpa-video na. Oo. So guys, panoorin nyo.
1, 2, 3, 4, 5, 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 2,000. 1, 2, 3, 4, 5, 3,000.
3,000.
Yan.
Ay, salamat.
Ang bonus mo, eh, 5,000. 5,000 ka dito. Ito naman, 5,000. Ba? 5,000? 1, 2, 3, 4, 5. 1,000.
1, 2, 3, 4,
5. 2,000. 1, 2, 3, 4, 5.
Ikot, ikot.
Ilan na?
3.
3.
3,000. 1,
2,
3. Ang dami.
4,
5. 4,000.
1, 2, 3, 4,
5. 5,000. Bonus mo yan. Bonus.
Thank you, Manay.
Okay. Ito naman yung pamasahe mo. 1, 2, 3, 4, 5.
Okay.
5,000 pamasahe. <laughs>
Nagabog na.
Tapos, yung pambili sana ng diaper ni Mama 1,000, ibibigay na lang sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5.
Okay.
Oh. Hindi ko alam, basta 10,000 plus yan.
Manay, salamat ha.
Oh. Okay.
Thank you.
Thank you very much. Sakto, 10K kay Alan. Dami.
Dami.
Sa'yo mapupunta na. Okay, saldo muna. Oh, saldo mo. Dahil kalahati na lang. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 4.
Okay.
So, 1, 5.
Okay.
Tapos, nung una, 3K yon.
Mm.
Tigti 3K kay nila Itchad, di ba?
Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay na yan. 13K na yan.
<laughs>
O, tapos, bonus mo ngayon, 5K.
Mm.
Additional 5K. O, game. 1, 2, 3. Yan, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000.
Mm.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2,000.
Mm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ilan na?
3,
3,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4.
4,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. Bilangin mo nga.
Hindi na, ayos na to.
Kasi ito pa, pamasahe 1,000.
Maraming maraming salamat po.
1, 2.
Ma'am.
Oh, ito naman, oh. Pamasahe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aba, eksakto.
Sakto.
Oo, ang lulutong, oh.
Mm.
Yung tig 50 niya.
Agawa niya 1.5 million. <laughs> Salamat po sa maraming maraming salamat po.
Congratulations, ang dami niyong pera, ah. Oo, dahil gano'n pa. O, pag uwi mong Bicol, gano'n, gano'n.